Sa patuloy na pagbabago ng mundo, parang walang katiyakan ang lahat ng bagay sa ating paligid. Ang mga pagsubok sa araw-araw, mga personal na problema, isyu sa lipunan, kalamidad, at mga takot ay lumilikha ng kaguluhan at naghahanap tayo ng kapayapaan at katatagan. Ngunit ipinapaalala sa atin ng Psalm forty-six na sa gitna ng lahat ng kaguluhan, ang Diyos ay hindi nagbabago at laging nasa buhay ng kanyang mga anak. Ang katotohanang ito ay mahalaga ngayon tulad noong panahon ng sumulat ng Psalm. Ang Diyos na naging kanlungan at kalakasan ng sumulat ng Psalm noong unang panahon ay siya pa ring Diyos na kanlungan at kalakasan ng mga Kristiyano ngayon. Ang Psalm forty-six ay nagsisimula sa isang matapang na pahayag. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang laging handang tulong sa kagipitan. Mula sa sarili niyang karanasan, isinulat ng salmista na gaano man kalakas ang mga unos ng buhay, ang Diyos ay laging naroon, hindi nagbabago, matatag, at hindi natitinag. Ang pananampalataya ng salmista sa proteksyon at kapangyarihan ng Diyos ay hindi nakabatay sa pabago-bagong sitwasyon, kundi sa hindi nagbabago at walang hanggang katangian ng Diyos mismo. Para sa mga Kristiyano ngayon, ito ay isang napakalakas na paalala. Hindi tayo nabubuhay sa isang mundong walang pagsubok, at tulad ng salmista na naharap sa mga mapanganib na sitwasyon, tayo rin ay nahaharap sa mga paghihirap, pisikal man, emosyonal, relasyon, o espiritual. Ngunit, ang Diyos na naging tapat sa kanyang mga anak noon ay tapat pa rin sa atin ngayon. Ang kanyang pagmamahal, kapangyarihan, at presensya ay hindi nababawasan sa paglipas ng panahon. Kailangang yakapin ng mga Kristiyano ngayon ang parehong diwa ng pagtitiwala at pag-asa sa kanilang mga panalangin. Ang mundo ay maaaring puno ng kawalan ng katiyakan, ngunit may isang bagay tayong makatitiyak. Hindi nagbabago ang Diyos sa kanyang pakikitungo sa kanyang mga anak.
Ang karanasan ng salmista sa Diyos, isang Diyos na tapat, laging naroon at makapangyarihan, ay karanasan din natin. Kapag nananalangin tayo na ginagaya ang Psalm forty-six, niyayakap natin ang parehong Diyos na hindi nagbabago, na noon pa man ay ating kanlungan at kalakasan. Ipinapaalala sa atin na sa gitna ng mga unos ng buhay, ang Diyos ay nananatiling matatag, at tayo, tulad ng salmista, ay maaaring manatili sa kanyang di natitinag na presensya. Ang ganitong uri ng panalangin na puno ng tiwala ay hindi lamang isang paraan upang kumonekta sa Diyos, kundi isang mahalagang paraan upang harapin ang mga hamon ng modernong buhay ng may kapayapaan at kumpiyansa. Bago tayo magsimula sa ating panalangin, basahin muna natin ang Psalm forty-six, verses one to three. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, laging handang tumulong sa oras ng kagipitan. Kaya't hindi tayo matatakot, kahit na ang mundo ay magunaw at ang mga bundok ay mahulog sa gitna ng dagat. Kahit na ang tubig nito ay umugong at magalaw, kahit na ang mga bundok ay mayanig sa pag-apaw nito. Verses four to seven. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa lungsod ng Diyos, ang banal na tahanan ng tabernakulo ng kataas-taasan. Ang Diyos ay nasa gitna niya, hindi siya matitinag. Tutulungan siya ng Diyos sa pagbubukang liwayway. Ang mga bansa ay nagngangalit, ang mga kaharian ay natitinag. Binigkas niya ang kanyang tinig, ang lupa ay natunaw. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ang ating kanlungan. Verses eight to eleven. Halikayo, masdan ninyo ang mga gawa ng Panginoon, na siyang gumawa ng mga pagkawasak sa lupa. Pinatitigil niya ang mga digmaan hanggang sa dulo ng mundo. Binabali niya ang busog at pinuputol ang sibat. Sinusunog niya ang karwahe sa apoy. Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako'y dadakilain sa mga bansa, ako'y dadakilain sa lupa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ang ating kanlungan. Maaari ko bang hilingin na panoorin ninyo ang video hanggang sa dulo dahil ipagdarasal ko kayo? Simulan na natin.
Ama aming Panginoon, lumalapit kami sa iyo sa pangalan ni Jesus. Kinikilala ang iyong kadakilaan, ang iyong kapangyarihan, at ang iyong pagmamahal. Pinupuri ka namin dahil sa kung sino ka, at nagpapasalamat kami sa pagiging palagi naming kanlungan at kalakasan. Tulad ng pahayag ng salmista, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang laging handang tumulong sa oras ng kagipitan. Lumalapit kami sa iyo ngayon na inaalala ang mga katotohanan ito. Ikaw ang aming ligtas na lugar, ang aming matibay na pundasyon, at ang aming laging handang tumulong. Ama, kinikilala namin na Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan. Panginoon, sinasamba ka namin dahil Ikaw ang aming kanlungan. Sa mga oras ng kawalan ng katiyakan, takot at kaguluhan, binibigyan mo kami ng ligtas na kanlungan. Ikaw ay isang silungan kung saan kami makakapagpahinga at mapoprotektahan. Tulad ng isang batang tumatakbo sa magulang para sa ginhawa, nakakahanap kami ng kapayapaan sa iyong presensya. Sa pang-araw-araw na stress ng buhay, maging sa pressure sa trabaho, problema sa relasyon, o mga alalahanin sa kalusugan, makakatakbo kami sa iyo dahil alam naming ikaw ang aming ligtas na lugar. Sa oras ng kaguluhan, hindi namin kailangang lumaban ng mag-isa. Lumalapit kami sa iyo, aming kanlungan, upang makatanggap ng ginhawa at lakas ng loob. Hindi ka lamang aming lugar ng kaligtasan, kundi pati na rin ang pinagmumulan ng aming lakas. Kapag mahina ang aming pakiramdam at hindi na namin kayang magpatuloy, nakukuha namin ang aming lakas sa iyo. Binibigyan mo kami ng kakayahang harapin ang mga hamon, malampasan ang mga balakid at matiis ang paghihirap. Tulad ng pagbibigay mo ng lakas sa salmista, binibigyan mo kami ng lakas na harapin ang ngayon. Kapag kami ay pagod na sa pisikal, emosyonal o espiritual, dalangin namin na ikaw ay magpanibago ng aming lakas. Tulad ng isang mananakbo na kumukuha ng enerhiya mula sa isang mapagkukunan ng tubig, kinukuha namin ang aming lakas mula sa iyo. Hindi kami umaasa sa aming sariling kakayahan, kundi sa kapangyarihang ibinibigay mo.
Ama, kinikilala namin na Ikaw ang aming tulong sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Panginoon, sinasamba ka namin dahil Ikaw ang laging naririyan at laging handang tumulong sa oras ng kaguluhan. Kapag ang buhay ay tila napakalaki, kapag ang mga bagyo ng takot, pagkabalisa, o kawalan ng katiyakan ay nagngangalit sa paligid namin, naroroon ka, Panginoon, handang tumulong. Hindi ka malayo o hiwalay, kundi napakalapit at kasangkot sa aming mga pakikibaka. Tulad ng isang magulang na tumatakbo sa kanilang anak kapag sila ay nasa pagkabalisa, tumatakbo ka sa amin sa aming oras ng pangangailangan. Kapag ang mga bagyo ng buhay ay tila nagbabanta sa aming kapayapaan, Panginoon, Ikaw ay naroroon, nag-aalaga, nagpoprotekta, at gumagabay sa amin sa lahat ng ito. Sa gitna ng mga trials namin sa buhay, maging pinansyal, relasyon, o personal, nagtitiwala kami na tutulungan mo kami. Kapag ang aming mga mapagkukunan ay naubos na at ang aming mga puso ay pagod na, umaasa kami sa iyong lakas upang dalhin kami. Dalangin namin na kami ay manalig sa iyo sa oras ng kaguluhan, imbis na subukang hawakan ang lahat ng mag-isa. Ama, kinikilala namin na Ikaw ay soberano habang hawak mo ang aming buhay ng iyong mga kamay. Panginoon, sinasamba ka namin dahil Ikaw ang may kontrol sa aming buhay habang iniingatan mo kami ng iyong makapangyarihang mga kamay. Binabanggit ng salmista ang tungkol sa pagguho ng lupa at pagbagsak ng mga bundok sa dagat. Kahit na ang mundo sa paligid namin ay parang guguho, nagiginhawahan kami dahil Ikaw pa rin ang may kontrol. Ama, mas dakila ka kaysa sa mga kapangyarihan ng kalikasan, mas dakila ka kaysa sa mga hamon na kinakaharap namin. Isipin namin ang isang malaking puno na may mga ugat na malalim. Hindi ito tumutumba kahit may malakas na bagyo. Gaano man kalakas ang hangin o ang ulan, ang puno ay nananatiling nakatayo. Tayo ay tulad ng punong iyon kapag nagtitiwala kami sa iyo. Bagamat dumarating ang mga bagyo ng buhay, nananatili kaming matatag sa iyong soberanya. Ama, kapag ang mundo ay tila hindi matatag, Kami ay may kapayapaan dahil alam namin na hawak mo ang lahat ng iyong mga kamay. Magbago man ang aming mga kalagayan, ngunit ikaw ay hindi magbabago. Tulungan mo kaming umasa sa iyong hindi natitinag na kaharian at magtiwala na anuman ang mangyari sa mundo, ikaw ang may kontrol at hindi mo kami iiwan. Ama, kinikilala namin na ikaw ang Diyos ng kapayapaan. Panginoon, sinasamba ka namin dahil pinapanatili mo kaming nakaangkla sa panahon ng kaguluhan. Binabanggit ng salmista ang tungkol sa pagbula ng tubig at pagyanig ng mga bundok. Ang mga malinaw na larawang ito ay nagpapakita ng magulong kalikasan ng buhay. Gayunpaman, binibigyan mo kami ng kapayapaan kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang iyong presensya ay nagdudulot ng kalmado sa aming mga puso at isipan. Isipin ang isang kalmadong sentro sa loob ng isang bagyo. Maaaring magngalit ang hangin sa paligid, ngunit sa loob ng sentrong iyon ay may katahimikan. Ito ang kapayapaang iniaalok mo sa amin sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Kahit na ang aming buhay ay tila magulo, makakahanap kami ng kapayapaan sa iyo. Ama, dalangin namin ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan ng buhay. Maging sa aming trabaho, sa aming mga pamilya, o sa aming sariling mga puso, tulungan mo kaming makahanap ng katahimikan sa iyo. Alam namin na kapag nakatuon kami sa iyo, kami ay nakaangkla, at ang mga bagyo sa paligid namin ay hindi kami kayang yanigin. Tulungan mo kaming lumapit sa iyo para sa kapayapaan. Nagtitiwala na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng katahimikan. Ama, kinikilala namin na ikaw ang Diyos ng katahimikan. Panginoon, sinasamba ka namin sa pagpapaalala sa amin na huminto sa gitna ng abalang buhay. Sa Psalm forty-six, tinatawag mo kaming huminto, manahimik, at alamin na ikaw ang Diyos. Sa kaabalahan ng buhay, madali naming makalimutan ang panawagang ito. Masyado kaming nalulunod sa sarili naming mga pagsisikap, sinusubukang ayusin ang mga bagay-bagay, kontrolin ang mga sitwasyon, at panatilihing maayos ang lahat. Ngunit pinapaalalahanan mo kaming huminto, manahimik, at kilalanin ang iyong presensya. Isipin ang isang batang nakaupo sa kandungan ng magulang. Pakiramdam ay ligtas at minamahal.
Hindi kailangang mag-alala ng bata tungkol sa nangyayari sa paligid dahil nagtitiwala sila na inaalagaan sila ng kanilang magulang. Sa parehong paraan, tinatawag mo kaming manatili sa iyong harapan, na nagtitiwala na ikaw ang may kontrol. Tulungan mo kaming magkaroon ng mga sandali ng katahimikan sa buong araw namin sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay-nilay, o simpleng pagiging mapagmasid sa iyong presensya. Ama, kinikilala namin na ikaw ang aming tagapamayapa. Panginoon, sinasamba ka namin dahil ang iyong anak na si Jesus, ang aming prinsipe ng kapayapaan, na nagpapakalma sa mga unos sa aming buhay. Binibigyang diin ng salmista ang kakayahan ng Diyos na pahintuin ang mga digmaan hanggang sa mga dulo ng mundo. Ikaw ang tunay na tagapamayapa na kayang magdala ng kapayapaan kung saan may kaguluhan, hidwaan, at pagkakawatak-watak. Kapag nakakaranas tayo ng hidwaan sa ating mga relasyon, kaya mong magpagaling at magpanumbalik. Kung paanong ang isang tagapamagitan ay nagdadala ng kapayapaan sa pagitan ng dalawang panig na nagkakasalungatan, ikaw ang dakilang tagapamagitan sa pagitan namin at ng aming mga pagsubok. Kapag may tensyon sa aming buhay, kaya mong magdala ng pagkakasundo at kagalingan. Ama, dalangin namin ang kapayapaan sa aming mga relasyon, sa trabaho, sa aming mga komunidad, at sa aming mga puso. Kapag nakatagpo kami ng hidwaan, tulungan mo kaming tandaan na ang iyong anak na si Jesus, ang prinsipe ng kapayapaan, at kaya niyang pakalmahin ang bawat unos sa labas at sa loob. Ama, kinikilala namin na hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Panginoon, sinasamba ka namin dahil lagi kang nandyan para sa amin, anuman ang mangyari. Binabanggit ng salmista ang Diyos bilang isang laging handang tumulong sa oras ng kagipitan. Hindi ka isang malayong Diyos na hindi nakikialam. Ikaw ay malapit sa amin, laging kasama namin, laging handang tumulong.
Sa aming pang-araw-araw na buhay, makatitiyak kami na kasama ka namin. Sa bawat sandali, sa bawat pagkakataon. Tulad ng isang bata na alam niya na ang kanilang mga magulang ay laging malapit at handang tumulong. Sa parehong paraan, kaya namin harapin ang buhay ng may kumpiyansa. Alam na lagi kang nasa aming tabi, ginagabayan, inaaliw, at binibigyan kami ng lakas na kailangan namin. Panginoon, lagi mong ipaalala sa amin na hindi kami nag-iisa sa pamamagitan ng Holy Spirit. Nasa trabaho man kami, nasa bahay, o nahaharap sa mga personal na hamon, kasama ka namin. Tulungan mo kaming maramdaman ang iyong presensya at kumuha ng lakas mula sa iyo. Ama, kinikilala namin na si Jesus ang aming kanlungan, lakas at katulong. Panginoon, sinasamba ka namin dahil ang iyong anak na si Jesus ang ganap na kapahayagan na tulad mo. Ama, sa pagtatapos namin ng panalangin ito, pinasasalamatan ka namin sa katiyakan at kapanatagan na aming natagpuan sa Psalm forty-six. Pinasasalamatan namin si Jesus bilang aming kanlungan, aming lakas, at aming laging handang tumulong. Kami ay lubos na nagpapasalamat na hindi namin kailangang harapin ang mga hamon ng buhay ng mag-isa. Ngunit ikaw ay laging kasama namin, na nagbibigay ng kapayapaan, lakas, at patnubay. Iniaalay namin ang aming sarili sa pagtitiwala sa iyo sa bawat aspeto ng aming buhay. Pinipili naming manatili sa katiyakan na ikaw ang aming kanlungan, na ikaw ay soberano at hindi mo kami kailanman pababayaan. Tulungan mo kaming mamuhay sa katotohanan sa iyong presensya, na mas magtiwala sa iyo sa bawat araw, at tumugon ng may katapangan. Ikaw ang aming tulong sa oras ng kagipitan. Idinadalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming tagapagligtas, na si Hesukristo, na siyang tunay na kapahayagan ng iyong kanlungan, iyong lakas, at iyong tulong. Amen.
Pahintulutan ninyo akong ipanalangin kayong lahat. Amang makapangyarihan, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat at tiwala, na ikaw ang kanilang kanlungan at lakas, isang laging handang tumulong sa oras ng kagipitan. Itinataas ko ang bawat taong nanalangin ng panalangin ito at hinihiling ko na salubungin mo sila kung nasaan man sila. Punuin sila ng iyong kapayapaan, iyong kapangyarihan, at iyong katiyakan. Panginoon, kinikilala ko na ang buhay ay maaaring maging napakalaki. May mga pagkakataon na ang mga unos ng takot, pagkabalisa, pagkawala, at kawalan ng katiyakan ay tila hindi nila makayanan. Ngunit sa mga panahong ito, ipaalala mo sa kanila sa pamamagitan ng iyong salita na ikaw ang kanilang matibay na kanlungan. Dalangin ko na patuloy mong bigyan sila ng lakas araw-araw. Tulad ng salmista, ipinapahayag ko na hindi sila matatakot kahit na ang lupa ay magbigay daan o ang mga bundok ay mahulog sa dagat, sapagkat ikaw ang kanilang bato at kuta. Panginoon, salamat sa pagiging laging handang tumulong sa kanila. Tulungan mo silang lumapit sa iyo sa bawat sandali ng pangangailangan, na nagtitiwala na ikaw ay laging kasama nila, laging handang gumabay at magtaguyod sa kanila. Ikaw ang kanilang kanlungan, ang kanilang lakas, at ang kanilang katulong. Naway maranasan nila ang iyong kapayapaan na hindi kayang unawain ng isip, makatagpo sila ng lakas ng loob na palagi nilang maalala na ikaw ay kasama nila ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Salamat sa pananalangin batay sa Psalm forty-six. Kung napagpala kayo ng video na ito, paki-subscribe, like, comment, at ibahagi ito sa iba upang luwalhatiin ang ating Panginoon at Tagapagligtas, si Hesukristo. Pagpalain kayo ng Diyos ng sagana.